Sa pagbisita ni Ukraine President Volodymyr Zelensky sa ating bansa ay umingay ang social media at sinabi ng ilang netizen na nangangamba sila na maaring mangyari sa ating bayan ang nangyari sa Ukraine na lumaban sa isang superpower na Russia. Nakakalungkot lang eh, sa gitna ng giyera eh, wala talagang uh, nananalo dito. Ang uh, nakakalungkot, ang mamamayan ang siyang uh, nasasadlak sa gitna ng digmaan na nangyari nga sa Ukraine. At humihingi nga si uh, Mister Zelensky ng mental health workers para sa kanyang mga kababayan na na-depress daw ang mga kanyang sundalo, kabataan, sibilyan at ilang uh, mamamayan na hindi pa rin makabawi sa gitna ng gerang nangyayari sa kanyang bansa. Sinabi tuloy ng mga <laughs> netizen na wag sanang itong mangyari sa ating bayan, lalo na sa sinabi ni uh, Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior noong isang araw, kung meron daw mamamatay sa ating mga serviceman sa pangunguna ng uh, Philippine Navy, Philippine Army, Philippine Coast Guard, it will be an act of war and we will respond accordingly. Medyo uh, nakakatakot din ang binitiwang salita ni uh, P B B M sa kanyang uh, dialogo sa Singapore na sinasabing hudyat na ba ito ng ikatlong digmaan sa pamamagitan ng uh, China at ng uh, Pilipinas sa umiinit na usapin ng West Philippine Sea. Ang sabi tuloy ng ilang political uh, analyst ay maghinay-hinay lang si P B B M dahil nga ang nangyari sa, sa bansang Ukraine na lumaban sa isang superpower na Russia ay marami talagang namatay sa kanyang mga kasundaluhan, sa kanyang mamamayan, particularly mga bata, kabataan at mga, at mga sibilyan na talagang uh, dumanak ang uh, dugo sa pamamagitan ng uh, digmaan talaga. So uh, nakakalungkot lang na maaari daw itong mangyari sa ating bayan at hindi talaga nag-uusap ng maayos ang uh, China at ang ating bayan para maresolba nga ang nangyayari sa West Philippine Sea. So ano ngayon ang implikasyon nito na maaari magdulot ng uh, pagbagsak ng ekonomiya at uh, lalong uh, tataas ang presyo ng bilihin at ang uh, mga serbisyong publiko sa ating bayan.
pag natuloy nga itong uh, digmaan ito. So sinasabi na maging aral sana kay uh, P B B M ang nangyari sa bansa ni uh, President Zelensky na talagang uh, lumaban sila ng uh, kamay sa kamay sa kamay, baril sa baril at uh, talagang uh, isang uh, digmaan na nangyari na uh, wala namang kinahantungan kundi ang uh, pagkamatay ng kanyang libo-libong kababayan, pagkasira ng kanilang mga taas na gusali, particularly mga building, bahay, at uh, buong bansa ng UKRAINE ay talagang uh, nawasak sa pamamagitan nga ng digmaan. So isa sana itong uh, wake-up call kay P B B M na wag sana itong magpadalos-dalos, na mag-isip muna ng mabuti kung anong kakahantungan kung sakali nga na lumaban tayo sa China ay uh, siguradong maraming kababayan natin, lalo na yung mga kasundaluhan ang magbubuwis ng buhay at madadamay ang ordinaryong uh, mamamayang si Juan Pasang Cruz na hindi na alam kung saan kukunin ang uh, pagkain nila ng tatlong beses ang araw para uh, ilapag sa kanilang hapagkainan at uh, lalaban pa tayo sa wala namang uh, mangyayaring uh, isang digmaan na <laughs> mabuti sana kung ating mga politiko ay uh, mananatili sa loob ng ating bansa. Pero sinasabi ng ilang political analyst at netizen, baka mauna pa itong umalis sa ating bayan at nagpunta sa Amerika at sa iba't ibang uh, bahagi ng uh, mundo para lumisan sa sinasabing nagbabadyang uh, digmaan laban sa China. So uh, sana naman si P B B M ay mag-isip ng uh, napakaraming beses bago tayo uh, pumatol sa pagbubuli ng, uh, ng China sa ating bayan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimira, magmamatsyag sa pang-araw-araw na kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.